Ako si Doktora Ana, ang inyong online doktora. Sagutin natin ang katanungan ni Madel. Doktora, ano po ang dapat gawin kung nilalagnat? Pwede po bang maligo? Oo naman, Madel. Pwedeng maligo kung nilalagnat. Kasi ang paliligo ay nakakababa ng lagnat. At isa pa, ang tubig ay nagbabalanse sa temperatura ng ating katawan. Ngayon, ano ang pwede mong gawin kung ikaw ay nilalagnat? Kung nilalagnat, mas madaming tubig ang nawawala sa ating katawan. Kaya, ang unang-una mong kailangan gawin ay uminom ng tubig. Natatandaan mo, ang nanay mo ang sabi, walong basong tubig sa isang araw. At kailangan mo pa itong dagdagan kung ikaw ay nilalagnat. Siyempre, kailangan magpahinga, no? Ang pangalawang kailangan ng may lagnat ay pahinga. Na ikaw ay nasa bahay lang at namamahinga ka, no? So, kasama ng pahinga ay ang masustansyang pagkain. So, karaniwan, bumubuti ang iyong pakiramdam kung may kasamang pahinga. Ang pangatlong kailangan mo ay ang pagpunas. Ah, gagamit ka ng bimpo na may maligamgam na tubig at ito ay ipunas mo sa iyong, ah, noo, sa iyong liig, sa kilikili, sa braso at sa mga binti. Tandaan, ang tubig ay nagpapabalanse ng temperatura ng ating katawan. Ang pang-apat na iyong kailangan ay ang pag-inom na ng paracetamol kung hindi makuha sa pagpunas ang iyong lagnat. Kung nagpupunas ka at hindi pa ito bumababa ang iyong temperatura, kailangan na ikaw ay uminom ng paracetamol. Ang paracetamol ay iniinom kada apat na oras. Kung ang lagnat mo naman ay tumagal na ng tatlong araw, kailangan mo nang magpakonsulta sa doktor. Magpakonsulta na kung ito ay nawawalan ka na rin ng ganang kumain, ikaw ay hinang-hina. Kailangan nang magpakonsulta sa doktor. Isang paalala, ang lagnat ay simptomas ng iba't ibang karamdaman. Ngunit, hindi kailangang lahat ng nilalagnat ay uminom ng antibiotic. Sana, Madel, ako ay nakatulong sa iyo.